Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 320,000 pesos na halaga ng marijuana nasabat sa isang high-value target sa Laguna. Bilang ng fireworks-related injuries, pumalo na sa 832. Tradisyonal na paghalik sa Poong Nazareno, inaasahang dudumugin ng mga deboto.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng Drug Enforcement Unit ng Cabuyao City Police Station ang iligal na droga na nagkakahalaga ng 320,000 pesos sa isang buy-bust operation sa isang high-value individual sa Barangay Uno, Cabuyao City, Laguna. Ayon sa mga otoridad, 12:43 nitong madaling araw ng linggo nang isagawa nila ang anti-drug illegal operation sa isang 23 anyos na suspect na si alias Mark. Nakuha sa suspect ang anim na tape wrap packages, tatlong vacuum-sealed plastic bags at dalawang malalaking tape wrap packages na naglalaman ng dried leaves suspected marijuana na may bigat na halos 2,000 gramo na may estimated value na 320,400 pesos. Nasa kustodiya na ng Regional Crime Laboratory Office 4A ang mga nasabat na marijuana leaves para sa drug testing at laboratory examination, habang kakasuhan naman ang suspect sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Umabot na sa 832 ang bilang ng mga kaso ng nasugatan dahil sa paputok sa pagsalubong sa 2025, habang apat naman ang kumpirmadong nasawi ayon sa Department of Health o DOH. Sa datos na inilabas ngayong araw, January 5, tatlo sa mga nasawi ay mula sa fireworks-related injuries, habang ang isa naman ay dahil sa ligaw na bala. Tumaas naman sa 37% ang fireworks-related injuries nitong 2024 kumpara sa naitala noong taong 2023. Naitala ang 36 na bagong kaso ng paputok noong bisperas ng bagong taon, 10 naman ang naidagdag noong bagong taon, habang 15 naman ang naiulat noong nakaraang araw. Nananatili namang nangungunang sanhi ng injury sa mga paputok na Kwitis, 5-Star at Boga, habang ang mga kabataan at menor de edad naman ang mga pangunahing nagiging biktima nito. Inaasahang dadaluhan ng libu-libong deboto ang tradisyonal na pahalik na gaganapin sa Quirino Grandstand sa January 7 bilang bahagi ng taunang pagdiriwang ng kapistahan ng Poong Jesus Nazareno. Ayon sa mga organizer, kasabay nito ang paghahanda para sa 30 Fiesta Masses na isasagawa mula January 8 ng alas 3 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi ng January 9 na mismong araw ng kapistahan.
Hinimok naman ng Quiapo Church at Manila Local Government Unit ang mga deboto na huwag na mismong humalik sa poon bagkus gumamit na lamang ng panyo para ipunas at doon halikan. Hiling din nila sa publiko na sana'y maiwasan ang pagsampa sa andas upang makapunas para hindi na rin makaapekto pa sa daloy ng prosesyon. Samantala, nauna nang idineklara ng Malacanang bilang special non-working day sa lungsod ng Maynila ang January 9 upang bigyang daan ang pagdiriwang ng kapistahan at translasyon. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.